Yon, good morning mga pango. So, eto meron tayong topic ngayon, no? So ngayon, magkano nga daw ba talaga ngayon twenty twenty-five, ha? Diyan sa Pilipinas, magkano ang magagastos mo sa pagpapalaki ng isang anak? So yung isang anak, sabihin natin na sa isang buwan eh, baon pa lang yan, three thousand. Baon ha, three thousand. Wala pa dyan yung mga tuition nila, wala pa yung pagkain. So sabihin mo na lang five thousand. twenty twenty-five yan. Kung sa one year old pa lang naman yung anak mo, syempre simulan natin ngayon, one year old. Sabihin natin yung five thousand. Tapos magkakaroon ng inflation yan. So sa isang taon, sixty thousand, no? So by ten years old, six hundred thousand na. Yun eh, grade ano pa lang siya noon, mga grade three. So imagine mo na yung inflation by that time ng ten years. Tapos eh, magka-college yan ngayon, another inflation na naman. After ten years na naman siguro. So ngayon sabihin natin na sa isang milyon, no? Isang milyon or one point two million by the age of twenty years old. Ayan, ganyan kalaki, one point two. Kaya ngayon, sa mga kabataan na ayaw mag-aral at gusto mag-asawa, panoorin nyo to para magkaroon kayo ng konting idea. Dahil kung hindi kayo nakatapos at mag-aanak pa kayo at wala rin pa kayong pampakain sa sarili nyo, aba, eh, mag-isip-isip na kayo, mga utoy, mga ining. Ining nga ba? Ining? Utoy? Ining? Anyway, so yun lang mga pango, na-share ko lang ha. So sa mga kabataan dyan, mag-isip-isip kayo. Magtapos kayo, mag-aral kayo. By, halimbawa high school na kayo ngayon or college na kayo, limang taon. Magtiis kayo ng limang taon, mag-aral kayo. Yun lang. Sa mga magulang, mag-isip-isip din kayo kung ilan pang anak ang idadagdag nyo. Ang hirap ng buhay. Yun lang. Happy Monday mga pango.